Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video guys, nandito pa rin ako sa bahay. Wala pa rin kaming pasok hanggang ngayon dahil close road pa din ang mga daan dito sa Dubai. Although, mainit na naman siya. Ah, maganda rin yung panahon. As you can see, maganda rin yung panahon. Mainit na siya. Pero po, meron pa pong ibang mga lugar dito, lalo na sa <coughs> lugar ng uh, way papunta sa aming work. Isa sa mga lugar na papunta sa aming work is uh, close to road pa din po dahil sa baha na super baha. Ang baha po ay umaabot pa po ng uh, hanggang tuhod or hanggang bewang. Meron po mga lugar dito na ang mga baha is umaabot pa ng hanggang bewang. Kaya uh, wala pa kaming pasok for today. So, ayan, makikita nyo, Uh, wala pang masyadong tao. At sa kasamaang palad po, meron po yata mga nasawi na nababalitaan namin. Meron mga nasawi na naputulan ng buhay dahil sa kaganapan ng bagyo rito. Not bagyo, uh, ulan. Pero since I was here in Dubai like uh, thirteen years, thirteen years na po ako dito sa Dubai. First time po nangyari na ganito kalakas ang ulan. I mean, kahapon, super lakas ng ulan. So, may mga naputulan ng buhay dahil po sa uh, ulan, dahil sa nakuryente sila sa uh, lupa. Dahil po, dito po mapapansin ninyo, wala po kami ditong poste-poste. Wala pong mga poste-poste dito para po sa mga electricity. Ang mga uh, kuryente po dito is nasa ilalim po ng lupa. Nasa ilalim po ng lupa ang mga kuryente dito, kaya po uh, pinagbabawal po maglakad na maglakad sa mga daan na kung saan ay may mga baha. Dahil ayun na nga, hindi natin maiiwasan, baka makuryente or uh, may biglang sumabog na ano dyan, na electricity. So kami kahapon, lalo na yung mga kasama ko dito sa bahay na nagbabiyahe, uh, hindi kami pinahintulutan na pumasok ng aming mga uh, employer. Pero kagabi nga itong mga kasama ko dito sa bahay, since hindi naman kami magka-workmate o hindi kami, uh, iba-iba yung mga lugar na pinupuntahan naming trabaho. So yung mga naging kasama ko dito sa bahay is, uh, yun na nga, dahil sa walang bus na masasakyan kagabi at walang masasakyan na metro kagabi dahil nag-close rin ang metro. And now, kagabi nakauwi sila ng Uh, two thirty A M daw. Since uh, naglakad sila ng alas sais or alas siyete ng gabi hanggang makauwi sila rito at makarating dito sa bahay ng alas dos trenta ng gabi. So kawawa naman sila. So ipapakita ko sa inyo ang lagay ng ano ngayon, ang lagay ng uh, panahon ngayon na medyo mainit-init na. Ayan, medyo mainit-init na rin naman. Ayan, medyo mainit-init na rin naman. Pero nakikita nyo may mga tubig pa rin sa baba na medyo nagbabaha pa rin. O yan, tingnan nyo si Kuya, hindi siya makatawid dito dahil may mga tubig pa nga, may baha. Ayan, mapapansin nyo doon, may baha pa. Ayan, may tubig pa. Ayan, may mga baha pa dyan. Pero, uh, hindi na ganun siya kailalim. Like uh, yesterday night, super, super na malakas ang hangin. And first time ko, first time ko talaga kagabi, as in kagabi nakita, as in kagabi nakita ko kung gaano kalakas ang hangin. Ang hangin at ang ulan, super lakas. First time ko nakita dito since two thousand eleven ako nandito sa Dubai. Yun ang pinakamalakas na ulan, pinakamalakas na hangin, pinakabaha na super grabe. Hindi ko ma-imagine kung, kung bakit, kung bakit at kung paano nangyari na ganun kalakas, ganun kabaha, ganun kataas ang baha, ganun kalakas ang hangin. For the first time na nangyari dito sa Dubai at lahat nagtataka. Lahat, lahat ng mga taong uh, matatagal na dito sa Dubai, yun din ang mga nasasabi nila na first time. First time nangyari to, first time na uh, naganap, first time na nagkaroon ng ganun kataas na baha, first time na may mga nasawi ng buhay dahil nga na kuryente sa uh, paglalakad nila sa daan. So, papakita ko sa inyo ang mga kaganapan dito sa loob ng bahay namin, na which is yung mga kasama ko ay nandito lang sa bahay, hindi ay nakauwi sila o pinauwi sila galing sa kanilang mga trabaho dahil nga uh, uulan na naman po mamaya dahil yun po ang nabalita. Pero sana wag na pong matuloy ang ulan. And uh, yun ang ipapakita ko sa inyo, ang uh, aking mga kasama dito sa loob ng bahay. Ayan natin yung mga kasama ko na walang trabaho. Nag-ribbon sila ng mga hair nila, nag-color sila ng mga hair nila dahil wala silang trabaho. Applyan mo muna siya ng letter C, ha?
Bago ang lawan.
O, ba, hindi, bago mo suklayan, oo.
Bago sa client.
Applyan mo siya ng ano, isang kamay mo.
Bago banlawan? Or banlaw na?
The section uh, is, bago mo banlawan, applyan mo muna siya ngayon.
Hindi. Si.
Ibaba mo muna siya. Halika dito, turuan kita.
Halika, sige ka. Yan, para alam na ang
Yan, tuturuan ko muna siya bago mag-apply.
Yan, punta tayo sa bahay ng mga friend ko. Akala ko ba mag-okay-okay kayo? Ay, ano naman yung ano mga blower na nakakalabas dyan?
Ano ng tatay niya.
Ay, ba naman yan?
Mm.
Walang tira.
Hi. Gusto mo? Meron pa doon.
Ay, ginawa ako.
Meron pa doon.
Gusto mo wala no?
Nay, kumuha ka na doon sa rep.
Walang... Alay, ay.
Ay, putang ina mo. Nakabak.
Buwisit! Mashallah!
Talagang pinansin mo, pe.
Mabruk!
Hoy, may tapanyo na naman yung titi nito.
Hoy, akala ko mag-okay-okay kayo, madam. Ha?
Mamaya i-ano ko muna siya. Prepare. Prepare.
Ayan, nandito ako sa kapitbahay. Makikipupandan.
Kuha ka na doon sa rep.
Namigay kayo, huy, kunin mo. Baka makita ko ni Madam Chloe.
Wag sa akin, naman hagod ako, puta ka eh. Ang sarap mong banatan eh, no?
Okay lang yan, sa YouTube ko yan, tanga. Oh, di ba? Ito yung mga kaibigan kong, bago kong mga kaibigan, mga plastic.
Ha? Ano nang tapos na?
Silicone naman! <laughs>
Ayan, makikibuko pandan lang talaga ako dito.
Marunong ka pala mang ano dyan ah. Mm.
Ito ba?
Mm.
Oo, yan yan.
Ito lang sana ako tingnan.
Mag-uutos ka pa ha?
Kuha ka lang dyan, ma'am.
Hindi pag dito ka tumira, hindi tumaba ka rin.
Ay, ano yan? Hindi, ayoko.
Titinola kami.
Hindi rin ako pala kain.
Ah, dito hindi ka pala kain pero kakain ka talaga.
Makikibuko pandan muna ta. Ay, utong ko.
Tingnan mo kanin.
Ha?
Kanin.
Ba't di ko pumunta sa ano yung office niyo?
Okay.
Saan? Anong gagawin ko dun?
Sa sweldo sila.
Hmm?
Wala ka nang susweldohin?
twenty-five kami.
twenty-five dirham?
Kami.
Oh, biko, biko.
twenty-five kami. Just life kami.
Maha, maha.
Urban yung,
Ah, twenty-five kayo.
Ay, biko.
no, urban yung.
Masarap yung biko ngayon.
Sino ma sino mga kabatch mo ba?
Dati nung urban ako, ten kami.
Hindi, sa sweldo ng twenty-five, sino?
Sila Gemma, sila Merimi.
Ang sarap no.
Si Ate La Ami.
Parang sarap pag biko.
Hindi ko yun ano.
Ah.
Mmm. Parang masarap yung biko.
Yung may mga latik.
Mm-mm.
Sila Ate Ami nagsusweldo ngayon.
Oh.
Mm.
Kaya nga, ano? Tsaka kalamay.
Yung mga nasa bahay, nagsialisan. Ang anong dyan lang si Ami, Jennifer, si Ate Ann.
Nagtitingin ano. Oh.
Kaso lang, ngayon, nasa kwarto lang ako pag ay nag nagtutuwiran sila ng mga buhok nila. Paglabas ko dahil, Diyos ko, nakita ko yung buhok ni Ate Ami, pasunog na. Hoy! Banlawan mo na yan! Like, oh, oh, nanghiram ako ng gunting.
<laughs> Pasunog na.
Madam, nandiyan si Adawiya eh. Candy! Nandiyan si Adawiya eh. Ay, saan ba nililiban mo?
Ando si Adawiya.
Oh, ha?
Ako na maghugas ah.
Si Adawiya nandiyan, wala, di ba wala tayong pasok?
Go, Jackie!
Anong gagawin niyo sa salon din?
Go, Jackie! Uy, gusto ko yung pangalan Jackie.
Di ba, ate?
Buti nakasakay siya.
Pinsan ako ganyan ko talaga.
Di nga siya makauwi. <laughs> Di nga siya makauwi kasi walang ano. Sabi ko, may bus ba? Sabi ko, wala. Paano ka uuwi? Tanga.
Oo, tanggalin mo ito eh.
Ilan ang followers mo, mami?
Uy, wag!
Sa ano?
Sa YouTube?
fifty-six thousand.
Kinakain mo.
Kinakain ko yan, wag.
Ay, taray.
Pakpak mga puwit, mga ganyan, akin yan.
Bongga.
Ikaw, ikaw ano, Clark?
Ang pakpak or quick quick.
Hindi pa ako nag-YouTube.
Para sa puwet.
Ano yan?
Hindi ko alam na yan. Ang kagabi, kahit nakita ko, nakatayo yung puwet, kinuha ko talaga.
Buti pa si Lovely, kakasal na.
O ano ka, o ano kayo ngayon?
Kakasal ba?
Si Lovely kakasal kayo ano?
Eh, bakla naman.
Hmm?
O ano kayo? Hindi.
Si, Ma- si Madam Denden nga, iniwalayan ni ay nag nakipaghiwalay.
Flower girl.
Di ba Doktora Denden, hiwalay sila ng...
Talaga, nakipaghiwalay sa'yo doon sa Pilipino na lalaki?
Kaya yung asawa niya talagang pinakasalan niya.
Ah, yung babae.
Yung lalaki.
Ay, yung lalaki na pinakasalan
Eh, may
Ano?
niya?
kasama siya. Nakita ko si Doktora sa Algorer nung
Ay,
Ah, jowa niya yun dito.
nakaraan nandun.
ngayon, jowa niya yung dito.
Mm-mm.
Engineer yun, mami.
Mm.
Pero sa Pinas, hiwalay na sila, di ba? Kasi addict.
Nagpakasal sila nun, di ba? Sa ano? Sa Baguio ba? Pakasal sila sa Baguio.
Baguio ba yun?
Kinasal ba?
Hmm, Baguio.
Ako sa Baguio pwede.
Ikaw naman, Akla, kailan ka magpakasal?
Hmm.
Ayoko. Ayoko na.
Akala ko mababalik siya dito. Madam.
Ah, may
Sino?
Sino?
naisip na naman, babe.
Si Lovely.
Saan?
Dubai.
Ano naman naisip mo, Jackie?
May pa?
Biko.
Oh, May na, May na next month eh. Ilang, ah, ilang ano lang, two weeks na lang, May na.
Oo, magpapakasal pa siya ngayon.
Birthday niya kahapon ah.
Ah, birthday niya.
Siyempre, may gata talaga biko eh.
fifteen, oh.
Wala masyadong bumaraw sa kanya.
Meron mas may gata dyan.
Ilang taon na siya? sixty?
Oo, tapos ano, yung condense, tsaka ano, yung gata, ano, pag haluin mo
Grabe naman maka sixty. Di ba fifty pa lang yun?
Mami, mahapde doon sa ano, sa balat.
mabuti, tapos para maging latik na matamis-tamis.
Ba't mahapdi?
Gata na. Mm, powder.
Mas sensitive yung part na yan kasi nag-brilliant ako eh.
Oo, sixty.
Okay ka na?
Di ba sixty na yun? Nasa fifty plus na yun na nung nandito ah.
fifty-five na siya.
Ah, fifty-five na?
Fif- mm.
Oh. five na lang pala. five years na sixty.
Ano?
Kala ko sixty na siya.
Tutuloy ka pa ba? Ng work mo? Huwag na.
Si ano, di ba fifty-five na siya, Mami Candy?
Ganyan na.
Oo, fifty-five.
Maraming work dyan, be.
Si, kasi si, si Mami Joanne fifty-two eh.
Maraming work dyan. Tandaan mo yan.
Hmm?
Ah, mas bata pa si Mama Jo
Mm. <laughs>
Magsalon ka na lang.
kaya niya?
Mas bilis na matanggap sa salon.
Yung kasama ko sa salon, fifty-seven, si Mars.
Alam, alam mo, nag-hiring kami salon.
Sino dun?
Ah.
Yung matanda na.
Hiring kami sa salon.
Ah, kasama ka matanda.
fifty-seven.
Manicure pedicure nga lang.
Si Mami Nicole, magsi forty-nine na, na magsiskwenta na Mami this year.
Hiring kami.
Eh, parang mas matanda pa si Nicole ang
Kwento na siya, uy!
Hindi naman.
itsura.
fifty-two niya yata si Nicole, fifty-three. Anong...
Si
Si Nicole, ano na yun?
fifty-three na sabi. Sabi niya kasi
ate, si ate, si
fifty plus na.
forty-nine pa lang daw siya.
Hindi.
Felicidad ilang taon na, no?
Niwala ko sa kanya.
Si Ate Feli.
Ah.
forty ano na si Felicidad?
Po, forty,
Oh.
Wait lang guys.
forty-four.
Hindi.